Hi mga kalalab! Good afternoon! Today my video. <laughs> Nandito kami sa Warren Resort.
Halika po, samahan niyo po ako maglibot sandali. Tingnan natin yung magandang lugar dito sa malapit. Huwag po kasi ito at napakalaking resort po. Pero dito lang po kami sa ibaba. Meron pa po itong mga function hall sa taas. Meron pa po siyang mga farm hotel. Sa baba, bali dalawang swimming pool lang po. Kasama ko po kasi yung mga anak ko pamangkin, mga apo ko. Bali, nandun sila sa cottage namin, nagkakantahan. Ito, sandali. Tayo dito sandali. Mahaba po kasi yan. Bali, hanggang, to, hanggang doon taas po. Ito, nandito na kami. Nandito lang po kasi kami sa pinakababa na po talaga. Dito sa, malapit siya sa, meron siya kasing pinakailog dito. Yung, tapos may dalawang swimming pool, tapos may mga cottage po. Po, tingnan po ninyo yun. Pakita ko sa inyo. Ano po tayo kasi hindi na po ako umakyat doon sa ano kasi ang layo po, bali taas-taas po ng aakyatin pa po. Bali ito lang po yung mga naaabot lang po ng tingin ko. Baba na po tayo, balik na po tayo sa cottage namin. Ito yung mga kasama ko sa cottage. Po tayo dito sa swimming pool. Yan po yung malalim. Mga five feet po yata yung lalim niya. Ito naman po sa kabila. Bali, three feet po or four feet ang lalim po niya. Okay po, bye-bye. Yan lang po.